Hello, hello guys. Good morning. Nandito na naman po tayo. Magluluto tayo ng adobong pusit. Ito po guys ang ating pusit. Ayan. Ito po ang ating pusit. Yan o. Oh. Ito niyo po yung pusit. Ayan. Tayo po ay maghihiwa ng sibuyas at bawang. Hiwa lang po tayo ng sibuyas. Ayan. Wala po akong guys ng kamatis at saka sili. Ito lang po ang aking ilalagay. Ito na po ang ating sibuyas. Siyempre, mawawala ba ang bawang? Ang bawang at sibuyas ang pampasarap ng mga ating lutuin. Kasi gusto ko po yung maraming bawang. Damihan po natin yung bawang. Ayan. Ang bawang. Guys, ibang version, <clears throat> guys, ibang version naman po itong <clears throat> ating gagawin na Iba naman po siya. Siya po ang may squid na may kasamang papaya. Itatry naman po natin yung ating bagong version, ang o ating my own version. Papaya with pusit. Adobong papaya with pusit, kung tawagin siya. Ganyan guys. Siyempre, hiwa-hiwain na natin ito. Guys, ito po yung pusit niya. Ito. Ayan. Tanggalin po natin yung kanyang ulo. Ayan, tatanggalin lang po natin yan.
Meron tayong dalawang papaya dito guys. Gusto ko po yung may papaya. Tatry po natin yung style na may papaya. Siyempre, balatan muna natin. Diba? Ayan, balatan muna natin siya, diba? Ito na po guys, nabalatan na natin ang ating papaya. Ngayon, hiwa-hiwain na natin ang papaya. Pamparami rin to guys ng lutuin. Can I put in the another one bowl? Ang dami naman nito guys na binili ni Kuyang papaya. Kaya dapat isang papaya lang sana.
Guys, may kasabihan po, guys, may kasabihan po tayo. Pag marami tayo sa isang pamilya, ito po ang pusit, di ba? Ganito po siya kalalaki. Kailangan natin siyang hiwain at hatiin. Yan. Hati-hatiin po natin siya para marami. Siyempre guys, ang pusit mahal, di ba? Wala na siyang ano. Ayan. Hiwain natin ang pusit para marami po tayong gawing ulam. Ayan. Ilipat lang natin sa isang bowl. Mahirap guys yung walang tagahawak sa cellphone. Ayan na guys. Hiniwa-hiwa ko na po itong lahat na pusit. Tara, samahan niyo po ako dun sa kitchen. Ito na guys, hiniwa-hiwa ko na po yung pusit. Tara, samahan niyo ako sa kitchen. Tara na guys, mag magisa na tayo ng sibuyas bawang.
Halo-haloin natin ulit. Palambutin na natin ito guys ng mga after ten minutes or isa lang. Saka natin ilagay yung pusit. Kasi yung pusit po guys, madali naman yung maluto. Palambutin lang natin sa lutong gulay para yummy. Guys, ilagay na po natin ang pusit. Ito po ang pusit niya. Ilagay na natin ang pusit. Ayan guys. Halo-haloin na natin ito. Depende po yun guys sa inyo kung gusto niyo mauna ang pusit o mauna ang gulay. Ayan. Lagyan lang natin siya ng toyo. Pakuluan lang natin siya guys. Tapos, lagyan na natin itong mga sili. Yung sili, hindi ko na po siya hinati-hati. Kasi minsan nakakain ko po. Pero masarap ang sili pagka, ano kasi pang-agahan. Palambutin lang po natin siya ng after ten minutes. Ayan, pwede na natin siyang hanguin. Ayan na ang ating adobong pusit with papaya. Tapos konting suka. Pakuluan lang natin siya guys. Tapos, lagyan na natin itong mga sili. Yung sili, hindi ko na po siya hinati-hati. Kasi minsan nakakain ko po. Pero masarap ang sili pagka, ano kasi pang-agahan. Palambutin lang po natin siya ng after ten minutes. Ayan, pwede na natin siyang hanguin. Ayan na ang ating adobong pusit with papaya. Adaw, I like that, arbab! Okay guys, eto na po, luto na ang ating pusit. Tara, let lunch for today.
Ito na po ang ating adobong pusit. Bye!